Ngayong Agosto 29, magbubukas na muli ang klase sa buong bansa at nananatili pa rin ang opsyong gawin ang pagtuturo online sa ilalim ng Blended Learning Delivery Modality o BLDM. Kaya naman may ilang paalala si Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ, lalo na sa mga kabataang gumagamit ng internet. Sa programang Give Us This Day nitong Huwebes, Agosto 24, hinimok ni Pastor Apollo ang mga magulang at mga guro na bantayan ang mga kabataang estudyante mula sa mga panganib sa internet. Ito'y kasunod ng isinagawang pag-aaral na nagpapakita na 20% o tinatayang 2 milyong kabataan na gumagamit ng internet mula 12 hanggang 17 anyos sa Pilipinas ay naging biktima ng online sexual exploitation at abuse sa loob lamang ng isang taon.
According to the Disrupting Harm Study 2022 conducted by the United Nations International Children's Emergency Fund and Child Prostitution and Trafficking International and the Interpol, there are 20% of the or an estimated 2 million Filipino children aged 12 to 17 who were subjected to online sexual abuse and exploitation.
Binigyang diin ni Pastor Apollo na kinakailangan ng masusi at marubdob na pagbabantay sa mga kabataan sa kanilang paggamit sa internet dahil sa panganib at mga temptasyon na gamitin ang internet sa mga maling dahilan.
Grabe ngayon, yan ang pinakamalaking problema, no? So there should be a critical balance of using the internet amongst the minors, and it is the responsibility not only of the school teachers or especially the responsibility of the parents na kailangan bantayan ka ng mga anak. Kailangan bantayan talaga yan. So, sinabi ko, there should be a critical balance of using the internet for good and also the danger of being tempted to go to the other side, the dark side of the internet, which promotes this kind of illegal activities, especially the exploitation of children. And the Philippines is one of the victim of them. So, kinakailangan talaga dyan ng masubsob at masusing pagbabantay. Oh. Kasi ngayon, napakadali ng ganyan eh. Lahat may internet, lahat may computer, lahat may laptop. May isang click mo lang, dalawang click, nandoon ka na.
Dagdag pa ng butihing pastor na dahil sa internet at social media, ang lahat ng uri ng chismis, maling balita at ibang bagay na nakasisira ng utak ay madali na lang kumalat at tanggapin ng mga tao, kaya't kinakailangang bantayan ng mga kabataan sa kanilang naririnig at nakikita dahil ani Pastor Apollo,
Noon, magchismis ka, lalakad ka pa sa ibang baryo, barangay para makapagchismis ka. Ngayon, hindi na.
Through internet, social media. Pwede mo ikalat ang chismis na gusto mo. Di ba?
Opo.
O, ganun ngayon kadali ang paninira sa utak ng kabataan. Kaya kailangan bantayan ang lahat ng napapakinggan, ang lahat ng nakikita. Biro niyo itong mata at ating tenga, napakalapit sa utak. Di ba?
Opo.
Sa yung mga basurang balita, fake news, mga gossip news, mga paninirang balita sa internet, napakadaling tanggapin ng mga tao. Yung mga gossipers, yan, madaling paniwalaan ng tao yung mga gossips, gossipers. Ang gossip yan ay mga basura. Di ba ngayon sa ating panahon, yung kapitbahay mo magtapon ng basura diyan sa iyong bakuran, makikipag-away ka.
Yes po.
Eh ngayon, ang tapunan ng basura, yung tenga ng tao eh. Napakadali. Pag pumasok diyan, kagad-agad pasok sa utak. Pagpasok sa utak, poison ka na, lalabas sa bibig mo. Paglabas sa bibig mo, yung kung ano yung basura, yun din ang lalabas sa iyo. Kaya ingatan ng mga kabataan sa mga basurang naririnig nila at mga basurang nakikita nila. Lalo na yung mga basurang nakikita, yung pornography. Napakalaking negosyo niyan. Oh. Tapos, papasok yan. Kung malapit ang tenga sa utak, mas malapit ang mata sa utak. 2 pulgada lang. Oh. Ito may tatlo pa eh. Ito, dalawa lang. Nakita mo, pasok sa utak. Tapos, poison ka na. Pagkatapos, magbabago na yung isip mo. Magiging poison na yung isip mo. Tapos, yung naisip mo, magiging item na poison na lalabas sa iyong pag-uugali. Oh, kasi ikay, what you see is what you will become.
Amen.
Oh, kaya ganun ang nangyayari. Kaya masusi at marubdob na pagbabantay ang kinakailangan sa mga panahong ito, lalo na sa ating mga kabataan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Sara Santos, SMNI News.